Hello everyone, this is Laarnie and welcome to my YouTube channel. So for today's video, uh, meron ako i-share sa inyo yung umiihi ng dugo. Itong video na to is para sa mga walang pambili ng gamot. Malabnaw pero may dugo ng konti. Yon, ito, ito para to sa inyo. Kahit, kahit yung mga dugo-dugo pa yan na malalapot, basta umiihi pa, ito para to sa inyo. So dapat alam nyo kung anong klase na, anong klaseng U T I na yung sa kanya. Yung nakakaihi pa ba ng dugo? Yung konti-konti pero nakakaihi pa, o yung walang ihi na talaga, as in wala siyang ihi. Walang ihi na lumalabas, no? So dapat alam natin yun. Ito, shinare ko to sa inyo kasi based sa aking experience, no? Yung mga, yung pusa ko na dalawa may sakit na U T I, kompleto sila ng gamot. Naka-ready sila. So meron akong kaibigan na walang pambili ng gamot. Nakiusap siya sa akin na humingi sa akin ng gamot. So para sa akin, yung mga <laughs> gamot ko is mga per piece lang din yung mga binibili ko kasi nga nire-ready ko lang din sa mga pusa ko kasi nga minsan paulit-ulit yung U T I na, na bumabalik. So nire-ready ko. Eh syempre, hindi pwedeng ipamigay natin, no? Sabi ko na lang sa kanya, kung wala talagang pera, bili ng cone. Alam mo, cone sa ulo, tapos antibiotic, lalagay ko dito. Good for seven days na antibiotic. Tapos palitan mo yung pagkain na table food. Kung wala ka talagang pera, wala kang pambili ng R C S O, wag mo na lang isipin yan. I-stop mo na agad yung mga pinapakain mo na maaalat na cat food. Mas maigi, pakainin mo na lang ng table food. Kanin, ulam, yan, yan na lang ipakain mo. Huwag na lang mag-cat food kung ayaw mo magkasakit yung pusa mo. No, kahit sabihin mo uh, merienda lang sa kanila, i-table food mo na lang. No, huwag na lang yung mga Dexicat, Lucy, yung mga maaalat, yung mga mumurahin na cat food. Stop mo na yan kasi kawawa lang yung pusa. So balik tayo doon. So kung wala talagang pambili, bumili ka ng cone, yung dito, ano lang yan, nasa mga thirty-five pesos. Tapos antibiotic. No, hindi pwede yung sa ano ha, yung sa mga mercury, yung sa tao, yung antibiotic sa tao. Huwag yun. Uh, bumili ka sa mga pusa, mga aso, yung mga animals, doon ka bumili. Huwag sa gamot ng tao. Yung sa antibiotic naman, mas mapapamura ka din sa antibiotic kasi um, isang bilugan, no? Hatiin mo yan siya sa dalawa. O, di ba? Sa, nasa mga thirteen or fifteen pesos ata isa nun. Tapos hatiin mo. So, pa painumin mo once a day. Kung anong oras mo pinainom, ganun din kinabukasan. So, one week, no, para sa antibiotic niya. Tapos yung cone niya, kung, kung magpapakain ka, bantayan mo, tanggalin mo, painumin mo ng tubig, tanggalin mo, tapos balik mo agad. Yun lang. Tapos yung pagkain, table food. Kung wala talagang pambili, yun lang yung tatlo na yon. Pabutin natin ng isang linggo. Tapos, monitor ka sa ihi niya. Kung nakakaihi pa, yun ang gawin mo. Pero pag once hindi na makaihi, wala. Catheter na talaga yan. So, madali lang naman din pag alam mo na kung paano gawin, no? Kung hindi na talaga makaihi. Basta makatheter lang siya sa ibang, ibang usapan na yan, no? So, balikan ng cone, napaka-importante ng cone, tapos antibiotic, tapos table food na. Yun lang, tapos bantayan mo na yung ihi niya. Gagaling yung pusa niya. Kasi ganun yung nangyari sa kaibigan ko. Sabi niya, Lar, nakaihi na yung pusa ko. O, syempre, o, di ba? Sino hindi matutuwa, no, no? Sana nagustuhan niyo itong video at sa mga susunod ko pang video. So, this is Laarnie, and don't forget to like and hit the bell and comment down below. Bye!